Yan. Andito, oh. Ang dami. Ayan, oh. Paborito ko, mga bay, oh. Paborito ko. Coconut water. Ayan, mga coconut water. Ang dami. Ang daming soda. Ang daming soda. Ayan, oh. Ayan pa, oh. Mga bay, puno ng soda. Ang dami. Ang dami. Mahal ito eh. Kunin ko. Mahal yan. Mahal. Ang dami.
Hala, oh, may makeup. Patay, nahulog sa ilalim. May tao kaya? May tao sa pharmacy. Na-stuck up ako dito. Ang dami na, usa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, napo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 ka pack na. Ang dami. Reverse. RC. Ang dami na dito. Meron pang mga coconut, mineral water. Ang dami. Ang paghakot na lang, isa lang tao, bilisan na natin. Ayan, tingnan mo. Follow, like, and share kayo ha kung gusto niyo makatikim yan. Ah, ala, patay. Asa na yawi? Ang dami doon.
Ito talaga ang hinahanap ko. Yung makajackpot ako today ng ganito ba. Yan, hakot na ta. Hakot. Ayan talaga. Oh, ito talaga hinahanap ko, mga bay. Ito. Sabi ko talaga, matagal na. Kailangan ko makahakot na ng mga sodas, soft drinks, kasi wala na ako. Ayan. Tama-tama. May bisita ako. Pupunta si Agata. Papadala ko sa kanya. Yan. Lagi ko naisip si Agata, ayay ka. Kasi alam mo, mas okay na yung makatipid. Ayan, mabait yan si Agata sa akin. Ay, parang kapatid ko na yun. So, kailangan talaga. Agay. Ayan. Hakot portion tayo. Sana may itapon pa sila. Yan. Oh, ang dami. Grabe. Wow. Uy, naku, mga bay. Ayan pa. Ayan. Ayan. Ay, ang coconut water, tinapon lang, oh. Isa lang ang coconut water na ganito, clear, ang nakuha ko. Isa lang siya. Ayan, marami nang sasakyan dumating, oh. Ayan, oh. Ay, nako. Ayan. Ay, nako. Ito pa. Ang dami. Iwanan ko lang itong cart. O yan, mga kabay, hakutin ko muna. Mahirapan na ako. So follow, like, and share Asianmama Dumpster Diving Official. Official yung bago natin, ha. May official sa dulo. See you, mga bay.
Uy, bangon na, mga palahubog. Hala. Hala, jackpot na naman tayo sa maraming seeds. Ayan, oh. Wow. Hala. Jackpot na naman tayo. Atong tingnan. Mga bay, libre ng ating pananim for next year. Isang box ang tinapon. Tingnan mo. Hala ka. Agoy, ito, napakaganda nito, mga bay. Uy, tingnan mo, sangkatutak na naman. 1,000 yata to eh. Hala. Wow. Napakaganda, mga bay. Napakaganda. Ang dami na naman tipid nito. Ayan. Linisin na lang. Ayan. Tingnan mo. Grabe ang dama. Ang dama. Ang dami, oh. Ay, nagbabanig. Grabe ang dami. Saan ka pa niyan, mga bay? Swerte na yan. Oh, swerte na yan. Basi na tayo.